Guys, good morning sa inyo lahat dyan. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung bunga ng ube. Ayan. Yung ube guys, mayroon din siyang root crops, tsaka nagbubunga din siya. Ayan guys, ayan. Ayan. Akala daw ng iba, hindi nagbubunga yung ube. Ang ube, nagbubunga yan. Ayan pa guys, ayan. Umakyat na ako sa puno para makita nyo yung bunga. Ayan. Ito guys, ipapakita ko sa inyo yung root crops ng ube ito. Ayan. Yung violet na yan, ito yung root crops niya. Ito yung stem pataas. Ayan. Papunta yun dun sa taas, sa puno ng kahoy. Ayan. Ito yung root crops niya. Bali malaki na yan kasi andito na yan. Umusbog na yung lupa. Kaya malaki na yan. Tsaka ito guys, yung iba dito. Ayan. Yan yung bunga. Ayan. Ayan pa, tsaka ito. Ayan. Pwede siyang itanim guys, kung gusto nyong paramihin. Tsaka ito. Ayan. Daming maliliit na bunga. Ayan. Ayan. Mayroon pang guling-guling. Ang tawag sa amin, guling-guling dito. Salamat guys sa panonood guys ng aking video. Thank you very much.